Sino? Ha? Hindi ako! Mukha ba akong... Mga pulis, magsenda kayo!
Ano yun?
Boss, pinasok tayo ng mga pulis! Ha?
Salubungin nyo! Baka nyo! Baka nyo!
Kay Mister Gomez to.
Oo nga.
Hindi na sayang ang pagod natin. Matabang isda na kana natin. Itawag mo sa headquarters.
Yes, sir.
Oh. Bihira.
Yan. Iyan ang gusto ko sa iyo eh. Ako bahala sa iyo. Oh, ito. Lima libo yan, ha? Ikaw na ang bahala sa kanya, Kanor. Ikaw na ang umayos sa problema niya sa ospital.
O sige. Maraming maraming salamat po, Mang Daniel.
<laughs> Wala yun.
Ah, Daniel, hintayin mo ako, samahan kita sa lakad mo.
Huwag na. Samahan mo rin siya sa ospital. Pagbalik mo rito, ha? Tingnan mo si Nita.
Mm. O ngayon, malalabas mo na asawa mo.
Hello?
Daniel, si Dax to. May malaking problema ang grupo, kailangan makipagkita ka sa amin.
Anong problema?
Hindi ako sasabihin sa'yo, para sa sumipot ka.
Saan?
Doon sa tambakan ng Sirambus.
Oh. Oh, sige. Darating na ako.
Bakit, Daniel? Sino tumawag?
Eh, yung bang supplier natin, gustong baguhin yung presyong pinag-usapan namin, gustong humingi ng dagdag. Magkita raw kami. Ano? Pupunta na ako? Ha?
Bahala ka.
Tutuloy na ako. Babalik din ako.
Ano problema ito?
Pinasok ng parak ang lugar natin. Marami sa mga bata ako nalagas.
Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Hindi mo dapat pinadiskarte magsiya sa mga bata mo ito. Tsak naganti ng mga pulis to sa pagkamatay ng dalawang lang kasamaan.
Hindi ganun ang basa ko eh. Tayo-tayo lang nakakaalam ng lugar. At saka hindi ganun ang mga bata ko.
Hindi kami tumatalo ng kasama.
Hindi kami aso na kinakain ng aming sinuka.
Pinaghihinalaan niyo ba ako?
Daniel, alam ko matagal mo nang gustong kumalas sa grupo. At saka sa atin dalawa lang nakapangalan ng malaking pondo ng Cuadro de Alas. Pag nawala ako, di ba masosolo mo yon?
Pala ulo mo eh. Hindi ba ako nagpalaki ng grupo? Hindi ko ugali pumatay ng kasama. Kilala mo ako, Dax.
Yun nga, kilala kita eh.
Pare-pareho lang tayong nagkakaksaya ng oras dito. Kapag malinaw na utak mo, tawagan mo ako. Saka na tayo mag-usap.
No? Ha?
Ay, ay, ka, Dax. Traydor ka.
Talaga eh. Binabastos mo ako, kinakausap pa kita, tinatalikuran mo na ako. Ah! Malas mo lang malakas yung kaping tinira ko kanina.
Ba't mo pinatay?
Siya nga naman, Dax. Bakit?
Akala ko kasi ako yung pusa eh. Bakit gusto mo siya samahan?
Naku, hindi ah. Ano ako, baliw, Dax? Sa'yo ko. Papatunayan ko sa'yo. O, Dax, alam ko matagal mo nang gusto ito. Dahil nakikita ko madalas mong titigan to.
Eh, magiging parang si Poncio Pilato pa ako yung maghugas ng dugo sa kamay ko eh.
Inay, sa wakas, nakapasok na akong Philippine team.
Uy! Sobrang saya mo, anak, ha?
Shooting competition. Pupunta na akong Malaysia sa isang buwan.
Talaga?
Tune-up game para sa Asian Games.
Ay, naku.
Oh.
Pihado ko. May pagyayabang na naman yung tatay mo. Taas no na naman ang lakad noon at walang magiging bida sa usapan kung hindi ikaw.
Kanino ba ako nagmana? Diba?
Naku!
Parang hindi kayo natutuwa para sa akin na ya.
Siyempre natutuwa eh, anak kita eh. Ito naman.
<laughs>
Aling Nita! Aling Nita! Aling Nita! Si Mang Daniel ho!
Daniel! Oh, Daniel! <laughs> Daniel, anong nangyari sa'yo? Daniel?
Nagiinuman ho kami sa kanto. Nakita namin inihagis galing sa Pajero.
Daniel! Daniel! Nagloko ang tatay mo! Daniel!
Bakit hindi niyo siya tinulungan?
Daniel! Daniel!
<laughs> Yan ang sinasabi ko. Kapag tinatrabaho, walang hindi malulutas.
Oo nga, sir eh. Buti na lang sa inyo kami natapat. Eh kung sa grupo ni Teniente Rivera...
Hayop ka, Jimbo. Isa kang na pulis. Dahil kung isa kang pulis na may prinsipyo, hindi mo gagawin sa akin to.
<laughs> Ngayon mo lang naamoy. Ha? Alam mo bang, asar na asar ako sa'yo. Gigil na gigil ako sa'yo. Dahil masyado ka magpalapad ng papel mo. Pati papel ko, kinukuha mo na. Kaya hindi na ako napapansin! Ha? Kaya ngayon, buburahin na kita. Ni abo mo, hindi na makikilala ng asawa mo. Kayo ng bata mo. Wala. Tingnan mo, Maggie. Tingnan mo, Maggie! Ha?
Tinyente! Tulungan mo ako, Tinyente! Huwag mo akong hayaan mamatay, Tinyente! Tinyente! Tulungan mo ako, Tinyente!
Tayo! Tumayo ka dyan!
Akala ko ba pag nagbigay ako ng tip sa'yo, maliligtas ang buhay ko, Tinyente!
Tayo! Laban!
Tinyente! Kawawa naman ang pamilya ko! Tinyente!
Sino? Ha? Hindi ako! Mukha ba akong...
Hindi, sir.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak. Alam mo kung sino nagpapasakit ng ulo ng daddy mo. I love you.
Dad, Dad. Para kita naging pulis ako kung hindi kita mapoprotektahan. Eh, nag-iisip pa lang sila na masama sa'yo. Tutumba ko na sila.
Kita mo, anak. Hindi ako nagkamali ng pagpapalaki sa'yo. You're my only son. See, my only son, and I'm stuck with you. My favorite son.
<laughs> Para masama pakinggan nun, ha?
<laughs>
Parang no choice ka. Well, anyway, Dad, the feeling is mutual. <laughs> Ay, huwag ka maingay dyan!
No, anak, kidding aside, hindi, hindi na sayang pagpapaaral ko sa'yo. You're now an officer.
Hindi ko kailangan maglagay siya because <laughs> I'm your dad, di ba?
Siyempre.
I know, son, someday you're going to be a general. Pero inaalala ko baka umalingasaw.
Alam ko na. Alam ko na. Dad, pag ako trumabaho, ni aso hindi kayang amuyin.
Hindi lahat ng aso may sipon.
Eh, kanino pa ako magmamana? Alam ka naman sa kapitbahay. Ah? <laughs>
Parang pinagbibintangan mo kung pinakialam mo kay kapitbahay. Ah? <laughs> I like that. You got me there.
Pero, aalis na muna ako. May aasikasuhin lang ako. Okay? Dad, akin yun ah. <laughs>
What I wear, that, that bloody red that suits your bloody personality.
Just like your green-minded mentality. <laughs> Oh, okay.
Oh! <laughs> One all! Ah? <laughs>
Hudlo,
Tata Kanor,
marami ka pang hindi nalalaman tungkol sa tatay mo.
anong ibig niyo sabihin?
Kaibigan ko ang tatay mo. At alam kong lahat-lahat ang lihim ng kanyang pagkatao.
May alam ba kayo tungkol sa tatay ko na hindi ko alam?
Huwag mong isiping napakasama ng iyong ama. Kung may nagawa man siyang pagkakamali, ay higit na mas marami siyang ginawang kabutihan. At yan ay nakalista sa kanyang pangalan.
Hindi tayo tatahimik hanggat di ko nalalaman kung sino pumatay sa kanya.
Wala akong alam na kaaway si Daniel. Pero malakas ang kutob ko na sa dati niyang kagrupo, ang kriminal o mga kriminal.
Paano niyo naman nasabi yan?
Leader nila si Daniel. Pero ang pinagtataka ko, ni isang tao na kakilala ko, ay hindi man lang sumilip o nagbigay galang sa kanyang bangkay.
Tatay Kanor, kailangan ko tulong niyo. Hindi ko pwedeng palampasin ang ginawa nila kay Itay.
Hudlo, matanda na ako sa binabalak mo. Pero meron akong alam na grupong makatutulong sa'yo.
Sino yan?